Magandang umaga na naman mga ka-update. Ngayon po ay patuloy tayo mag-update sa mga ginagawa, legacy ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Welcome to Romae's Update Channel! Mamaya po mga ka-update, meron tayong panonooring video kung saan makita natin dito yung katotohanan kay Pangulong Bongbong Marcos Junior na hindi lamang niya sinasalita, no, kundi talagang ipinapakita sa kanyang gawa. Si Pangulong Bongbong Marcos yung tao na mas marami yung gawa kaysa sa salita. Unlike sa ibang politiko, marami yung salita pero kulang sa gawa. Mayroon pa nga dyan na may mataas na pwesto sa ating pamahalaan pero maraming salita, wala namang ginagawa, walang nagagawang mabuti sa ating bansa, walang naitutulong sa pamahalaan. Bagkus patuloy na nanggugulo sa ating, hindi na lang nakakakita sa magandang ginagawa ng ating Pangulo sa kanyang kasipagan ay yung mga tao talaga na hindi na sila nagbabantay ng mali na gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos, kundi ang kanilang ginagawa ay ang gumawa ng maling kwento ng fake news. So panoorin na po natin yung video mga ka-update.
Eh, nandito tayo dahil in-inspection ko ang isa sa pinakamalaking proyekto na ginagawa natin para sa, ah, sa ilalim ng Department of Transportation para sa ating mga commuter. Ito yung ating ah, subway project na papaabutin natin hanggang itong phase na ito, hanggang Valenzuela. Ngayon, pagka nabuo na ito, ang travel time mula sa Valenzuela hanggang sa airport ay sa kasalukuyan mga dalawang oras yan eh, dalawang oras kalahati. Kaya mababawasan yan hanggang mga forty minutes na lang. Kaya napaka, napakalaking bagay pag nabuo natin ito. Nakikita ko naman na uh, doon sa tinignan namin yung machine, yung uh, na, na talagang humuhukay. At uh, maayos naman ang patakbo, lalong-lalo na ng ating mga Japanese engineer. Andito si uh, ambassador ng Japan at uh, siya ay nam- siyang uh, namamahala para tiyakin na magandang trabaho. At masasabi ko naman, napakagandang trabaho ng kanilang ginagawa. Sana matapos natin ito by uh, hanggang sa Valenzuela. Baka matapos natin ito twenty-eight. Uh, baka pwede nang, pwede nang in-inaugurate uh, two thousand twenty-eight. Basta tingnan natin. Eh, lahat naman ay nag-a-agree na kailangan na bilisan ng mabuti at ng husto dahil ang mga, ang mga Uh, ating mga commuter eh uh, para naman maging mas maginhawa ang kanilang pag-commute. So, patuloy natin ginagawa. Napaka-impressive. Impressive talaga ito. Kung titignan ninyo, isipin nyo kung gaano kabigat yung engineering na dinadala nila dito. But the Japanese do that the best. I think in the whole world, it is recognized that the Japanese are the are one of the top uh, when it comes to heavy engineering and construction uh, uh, construction projects such as this. Kaya uh, I think we have picked the right partner, uh, and I'm very happy to see the progress that's being made. And I thank, at saka nakakatuwa dahil yung uh, mga Japanese lamang na nandito ay yung talagang espesyalista. Ngunit hindi lang sila nandito, tinuturuan, tinuturuan din ang ating mga engineer. At kung makita ninyo dun sa loob, uh, isa lang, dalawa lang ang uh, supervisor na Hapon, karamihan ng mga nagtatrabaho, puro Pilipino na. Uh, which once again, uh, I am uh, uh, I am not surprised dahil kayang-kaya naman talaga ng Pilipino yan basta't maturuan na mabuti. Kaya uh, I, uh, I urge everyone to keep going, and uh, we look forward to uh, the day when we can say na nasakyan na natin yung subway sa Pilipinas. We have uh, taken the tube to go to work.
So yan nga po, nung pinuntahan ni Pangulong Bongbong Marcos yung pinakamalaking project na subway, isang napakalaking proyekto na nasa kanyang liderato. Kagaya nga na sinabi ko kanina, na ang Pangulo ay kung ano yung kanyang sinabi, talagang kanyang ginagawa. At marami siyang ginagawa na hindi niya na sinasabi. Pero dito makita natin yung sinabi niya nga, na nung in-interview siya, na hindi lang siya uh, nakukontento doon sa mga report na ginagawa kung sino yung kanyang uh, pinagkatiwalaan sa isang proyekto. Uh, hindi kagaya ng ibang pangulo o kaya ay mga mayor lang, no? Mga senador na yung gawa ay kukuya-kuya ko sa office, maghihintay lang ng report, hindi pupunta kung saan-saan, pupunta lang kung saan-saan kapag panahon ng eleksyon. Pero kapag hindi panahon ng eleksyon, halos hindi mo mapaalis sa kanilang mga opisina. Pero yung Pangulo, ibang klase. No? Lahat pinupuntahan niya, tinitignan niya, sinisigurado niya kung yung project nga ba ay talagang umuusad o kaya ay tamang report lang. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi ako ng pasensya pero tayo po ay laging nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video mga ka-update, pa-share na din po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ. God bless po sa ating lahat.